May nakita akong video dito sa YouTube at isa ang channel niya sa nagbibigay sa akin ng motibasyon at tama yung sinabi niya na napakadaling mahulog sa ibang tao pero napakahirap mahalin ang sarili. Madali lang kasi na sabihin na mahal mo yung sarili mo pero ang hirap paniwalaan ito lalo pa di naman totoo. Siguro kung tatanungin kita kung nagmahal ka na ba ng sobra, sasabihin mo sa akin na oo, nagmahal ka. Nagmahal ka ng iba, pero di sa sarili mo, di ba? Yan kasi ang hirap sa atin. Kasi mas inuuna pa natin na mahalin yung iba. Mas inuuna pa natin ang kasiyahan ng iba. Kaya minsan nalulungkot tayo kasi yung taong mahal natin ay nang-iwan lang din. At yung pinakamasakit pa yung iniwan ka na nga ng taong mahal mo, hindi mo pa kayang mahalin yung sarili mo. At minsan napapatanong ka sa sarili mo, no? Kung bakit maraming tao na ayaw sa'yo, kung bakit walang may nagmamahal sa'yo, kung bakit di ka nila gusto. Gusto mo malaman kung bakit? Kung bakit maraming tao na ayaw sa'yo? Eto, sasabihin ko sa'yo ha, kasi nakikita nila na di mo pinapahalagahan ang sarili mo. Nakikita nila na di mo mahal yung sarili mo. Kasi paano ka nga ba mamahalin ng ibang tao kung yung sarili mo nga mismo ay di mo mahal ng totoo? Sana naman bago ka magmahal ng iba, sarili mo muna yung mahalin mo. Sarili mo muna yung pahalagahan mo. At sarili mo muna ang pasayahin mo. Hindi lang puro sila. Hindi lang puro siya. Kaya please lang, unahin muna natin ang sarili natin. Kaya pasensya na ha kung palagi kong sinasambit sa video ko na mahalin niyo yung sarili niyo. Kasi hanggat nandito ako, ay paulit-ulit ko ring ipapaalala sa inyo na mahalaga kayo. Eto kasi yung misyon ko dito sa mundo, na makatulong ako sa maraming tao. Gusto ko kasi na makita nyo ang halaga nyo bilang isang tao, na makita nyo na kamahal-mahal kayo. At gusto kong sabihin sa inyo na kayo yung inspirasyon ko kung bakit nagpapatuloy ako. Kaya sa mga taong nasaktan o nabigo dyan, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi kayo nag-iisa.
Nandito ako na sasamahan kayo. Lagi lang akong andito na makikinig sa storya ng pag-ibig nyo. Kasi di lang ito para sa akin, kundi para sa inyo din. Kaya uulitin ko ha, mahalin niyo yung sarili nyo bago ang ibang tao. Pasayahin mo muna yung sarili mo bago ang ibang tao. Kasi deserve mo rin na maging masaya. Deserve mo rin na mahalin ng sobra, katulad sa kung paano mo sila napapasaya. Okay?